So ayun na nga, no? Good morning, mga kagala. So namimili tayo ng baboy. Ayan. Nandito tayo sa bilihan ng baboy sa West Zone Supermarket. So andito. So ito na yung mga napamili ko. Chicharong baboy. Ayan, baboy. Ayan. Tapos ulo ng baboy. Dito bilihan ako dito. Bilihan ng mga pork. Ito ay pork section. Ayan, may mga tender juicy hotdog. Mahal dito ang tender juicy. Madalang kami bumili ng bibihira. Pag nagsisale lang, napakamahal niyan. So ito mga Spam, mahal din. Pero sa ibang supermarket naka-sale. Spam. Ayan, mga tulip, CDO. Yung Spam saka maling, halos parehas lang naman ang lasa. Ang isang piraso ng Spam, 17.95 dirham, 340 gram. Samantalang yung maling, tatlong piraso na, 26.75 lang. 397 grams. Tapos ito maraming mga balat ng ano, balat ng baboy. Ayan, ulo ng baboy. Ayan, bumili ako ng ulo ng baboy. Magsisinigang ako. Dapat pala dalawa na binili ko. Ay, hindi pala. One na lang pala. Bibi na lang. Kung sakaling iinom kami ni Pare Al. Yung mga tocino, kompleto naman dito. Kaso yung presyo mahal talaga. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas eh. Mas mura. Ay, hindi. Yung ibang ko naman pala, ibang klase ng baboy. Mura lang din pala, mura lang. Tulad ng pork leg, kwan lang. Ano, magkano ba yun? Pork knuckle pala, mahal na rin niya yun. Pork knuckle 14, yung pata. 14, pang crispy pata, 14.95. Tapos yung pork leg bone pa lang mura, 13.76 lang ang kilo. Pork belly, magkano yung pork belly? 17.95. Yun. So, yun mga kagala. Bali, nakapamili na ako eh, nabili ko. Inikot-ikot ko lang kayo. So, pupunta na tayo ng baba. Kasi sa taas to eh. Sabi, bibili pa pala ako ng panlaba. Tapos magkano tissue? Dito na nga lang bumili ng tissue. Mas mura. Tissue. Dito na nga lang. 7.95. Dito na tayo. Mas mura dito.
Tingnan tayo ng pambake, nabasag yung pambake, ay pang lechon ko eh. Wala naman pala dito. Wala, wala. Wala. Cling film, wala naman. Baba na tayo. Baba na tayo, mga kagala. Tapos bibili tayo ng tissue na. Yung baka magkulang yung pera ko ah. Wala. Kasi ilang Downy. Bili tayo ng Downy ito. Itong kulay blue, mabango. Bili tayo ng Downy. Tapos magkano itong kwan? Ay, top load naman tong isa. Matic. Hindi top, ay pang top load. Top load to, ito na lang. Bili tayo ng front load at maglalaba tayo mamaya. 12.50. Bili tayo ng isang piraso. Yan, may Downy na. May Downy na saka panlaba. Maglalaba tayo habang nagluluto. So, ang oras ngayon ay 5:22 ng umaga. At hindi ako at nung nagising ako alas 2, nung umiyak si Asher, hindi na ako makakatulog. So, kung gabayad na tayo sa baba. Baba na tayo. Bibili naman ako ng kwan ng sinigang sampalok tapos gulay. Bibili ako ng pechay. Panghalo sa sinigang ng ulo ng baboy. <clears throat> Ayan naman ang mga bigas oh. May red rice, brown rice. Ito yung rice namin na ginagamit oh. Yung red rice, ayan. Mababa yan sa glucose. Bagay na bagay sa matataas ang sugar, itong red rice. Kung magandang brown rice, mas maganda tong red rice. Ayan. So, mamimili na tayo. Ito mga Filipino food. Ayan oh. Oh, tara na. Mamimili na tayo. Cup noodles.
Namimili tayo ng gulay. Ito yung mga gulay, oh. Sarap ng mga prutas. Ayun, ang ganda ng prutas nila, oh. Kompleto ng prutas dito. Actually, mura din mga prutas dito. Ayan. Ikaw mananawa sa mga prutas. So, bibili tayo ng pechay. Tapos, kamatis. Ay, sigarilyas, oh. Ito, masarap. Sigarilyas. Kaso, ang mahal ng kilo. 24.95. Bili na tayo ng pechay. Mahal ang kilo yan. Ayan. Hindi, wala pang pechay. Ito, pechay. Ito, medyo maganda yung pechay. Kukuha tayo. Sandali lang, mga kagalat. Kukuha tayo ng pechay.